It's me again, Inday Grace Vlog. So yan, at kasama ko ang aking alaga, si Baby Sim. So yun, umiinom siya ng tubig. At yun, at tanghali na, so wala na naman kumain. So nagluto pala ako ng adobong manok. Diyan makikita mo yung expression ng mukha niya, sarap na sarap siya. Kaya maano siya, magana siya kumain. Kaya nakakatuwa din mga itong mga bata. So, sarap ng kain niya. Ayan. Tignan mo yung reaction niya. Yan. Malalaman mo naman sa kanya kasi pag ang pagkain na gustuhan niya, masarapan siya. Ayan. So, nag-share lang kami sa isang plato kasi pag hindi niya naman naubos, eh ayaw naman din siya masobrahan sa busog. Ayan. Pag hindi niya naubos, kakainin ko na lang natira. Yan. At hinihimay-himay ko siya ng manok kasi gusto niya kumain ng chicken. Ang ginagawa ko, pinapanipis ko. Pag malalaki kasi ang binibigay ko, hindi niya kaya lunukin kaya nihiwa ko na maninipis. Niluluwa niya kapag ka makapal. So, yan. At least nakakukuha ko naman din yung gusto niyang kainin. Yan. Maganda rin kasi pinapakain natin ng manok tsaka isda. Pero ang pinakain ko rin naman siya ng fish. Ayaw talaga niya. Niluluwa niya talaga. So, yan. Manok. Yan, gusto-gusto niya. Ayan. Sabi nga sa amin eh, masakit ang aming ngipin dahil ganado kami kumain. Ayan, nakikita niya kasi nagbibideo ako. Yan. Sinusubukan ko siya kasi pinapaubos ko na kasi yung pagkain. Marami naman yan siyang sinandok ko ng kanin. Siguro mga 1 cup lang naman. So, nakabalik pa kami ng kalahati. Kasi nabitin si Simsim. Yan. Ito naman, kakain na naman siya ng merenda. Yan. Yan, nananaba na siya. Siguro habulin na rin ninang niya. At yan. Wala siya magawa pag ganyan. Kakain siya yan. May sayaw-sayaw pa. At yan, merenda naman niya is Chuckie. Yan. Paborito niya yan, Chuckie. At ito, at nagtutoothbrush na siya. Yan. So, makikita mo naman, tinuturuan ko siya para mag-toothbrush. Yan. Para naman, gusto kasi siya, malinis siya tignan. Papaliguan ko siya na maayos. Hanggang sa muli. Bye-bye!